Eto na mga pare ko, isang player nagpabalik hardcore na matagal na nawala sa basketball scene na magpapalakas pa ngayon sa Gilas Pilipinas. At napakarami pa pala mga players ngayon para sa Gilas Pilipinas para palakasin pa ang ating national team. Sino-sino nga ba yan? Pero bago yan, i-like mo muna ang video, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Unahin na nga natin sa balita natin para sa video na ito ang pagbabalik hardcore ni Kobe Paras. Nakita nga na nagbabalik ensayo na itong si Kobe, anak ni Benjie Paras, sa kaya maglalaro. Bagamat balik ensayo ng mga pare ko ay si Kobe Paras, eh hindi pa nga rin natin alam kung saan nga ba siyang kupunan maglalaro. Pero ang pinakamaganda dito, eh maaari na na makabalik sa Gilas Pilipinas itong 6'6" athletic na dati ng miyembro ng Gilas Pilipinas. Pero syempre mga pare ko ay si Coach Tim Cone pa nga rin ang masusunod dyan kung isasama nga ba niya itong si Kobe Paras sa Gilas Pilipinas. Kung sa pagiging athletic lang naman ay hindi na talaga magpapahuli dyan si Kobe Paras na muntikan na nga rin na makapasok sa NBA. Usapang athletic kaya hindi rin natin pwedeng ikaila dyan si Rhenz Abando na dati na nga rin Gilas Pilipinas player na pwede pa na magbalik para sa Gilas Pilipinas kung gugustuhin lang ni Coach Tim Cone. Si Rhenz Abando nga rin ngayon ang sigaw ng mga fans na ibalik na nga sa Gilas Pilipinas sa nakita nilang butas sa depensa ng ating national team simula ng pagkawala ni Kai Sotto. Lalong-lalo na na umingay pa yan nung pinataob tayo ng Chinese Taipei na hindi nga nananalo sa atin yung kupunan na yan, na tinatambakan nga natin palagi yan ng 50 puntos. Pero ngayon nga nung FIBA third window Asia Qualifiers, eh pinataob tayo ng Chinese Taipei. Talagang nakakagulat ang pangyayaring ito para sa Gilas Pilipinas. Kaya marami ang nagsasabi na kailangan ng araw magpalit ng mga bagong players para sa ating national team. Tumatanda na nga rin ang ating mga players. At ito pa ang dapat mong malaman, maliban kay Rhenz Abando at Kobe Paras, eh meron pang isang player na magpapalakas pa sa Gilas Pilipinas pag nagkataon. Kung magiging local player na nga si Angelo Kouame. Yun nga lang eh hindi ito nagustuhan ng ibang mga koponan sa Asia kagaya ng China at ng Chinese Taipei ang pag-local player kay Angelo Kouame. Maliban kay Ange Kouame, eh nandyan din si Quentin Millora Brown, si QMB na magpapalakas pa nga rin sa Gilas Pilipinas na may height na 6'11". Maging itong si Ange Kouame, kung di ako nagkakamali, ay 6'11" din ang height nito. Batang-bata mga players nasa center position na magpapalakas sa Gilas Pilipinas pag nagkataon. Sa kabuuan, Rhenz Abando, Kobe Paras, Ange Kouame, QMB sigurado na magpapalakas pa sa depensa ng Gilas Pilipinas at mapa-opensa. Ngayon nga na wala pa si Kai Sotto sa Gilas Pilipinas, eh kailangan muna natin na magsama pa ng ibang mga players para palakasin ang pool ng Gilas Pilipinas. Pero ganun pa man sa lahat ng sinabi natin, eh si Coach Tim Cone pa nga rin ang masusunod at ang nakakaalam kung ano nga bang karapat-dapat para sa Gilas Pilipinas. At nakita rin naman natin na kahit may 12 players ngayon ng Gilas Pilipinas sa kanilang lineup ay hindi naman nagagamit lahat. At ilan nga lang sa mga players ang isinasabak ni Coach Tim Cone sa matinding bakbakan. Kaya kahit magdagdag pa sa pool ng Gilas Pilipinas, eh hindi rin sila magagamit dahil ilan nga lang mga players ang ginagamit ni Coach Tim Cone sa FIBA.
Kaya ano masasabi niyo dito sa pagbabalik ni Kobe Paras sa basketball matapos nga na ma-in love at ay ilang pa mga players kagaya na rin sa Bando, Ange Kouame, QMB sa Gilas Pilipinas? Magkomento lang kayo dyan sa ibaba ng mga opinion nyo patungkol dito. Like mo na ang video kung nagustuhan mo, mag-subscribe at huwag makakalimutan pindutin ang notification bell.